Imagine nagda-drive ka. Sinusundan lahat ng rules sa daanan. Biglang, isang kamote driver bumangga sa'yo. Na-injure siya? O mas malala pa. At ikaw ang sinisi sa lahat. Hinuli ka ng pulis. Kinulong ka nila. Wala kang magawa. Tapos kailangan mo pa gumastos ng legal fees na to. Pero hindi ka pa makakapagtrabaho the next day. So, nawalan ka pa ng pera. Ikaw na nga ang binangga. Ikaw pa ang makukulong. Tama ba to? Siyempre, hindi. Pero ganyan ang batas natin. Hindi ka naniniwala? Nangyari na to sa Skyway three noong March. May isang motorcycle driver nagda-drive ng eighty k p h at binangga niya yung truck. Yung hinuli dito, yung truck driver. Isa pa, nangyari to last April sa S R P sa Cebu. May isang motor na nag-counterflow, bumangga sa island at tumilapon sa harap ng truck. So, na siya at ang backrider niya. At dahil dito, hinuli yung truck driver. And it's happened way too many times before. Sa tingin ko, mali ito at dapat na ito baguhin. Kaya sinulat namin ni Congressman Cheeno Almario ang Anti-Kamote Driver Bill, House Bill one oh six seven nine, aka the Defensive Driving Bill. Hopefully, pag napasa to into law, hindi ka basta-basta huliin ng pulis kung may ipakita kang ebidensya. Ebidensya na hindi mo kasalanan ito. So, pwede mo na ipakita ang dashcam video, C C T V footage, or kahit isang video ng witness na nakakita nito para mapatunayan na inosente ka. Alam kong marami sa inyo natatakot na mangyari ito sa inyo kahit maingat kayo mag-drive. Hopefully, tulungan nyo kami, tulungan kayo. Sabihin nyo sa inyong mga congressman na kailangan natin to. Sabihin ito sa mga comment section ng kanilang social media pages para maraming magsuporta dito. This is Congresswoman Attorney Migs Nograles. Ask Me P B A, paano ba Attorney Amping Kanunay?